Guys, ito na po yung pinamili namin galing sa palengke dahil dahil dito lang po kasi ako sa bahay, naisipan ko pong magdagdag ng paninda. At ito po yun. Ah, wala nga siyang sauce ya, oh. Anong flavor pala nito? Asado. Tama? Ito yung masarap, no? Ayan guys. Mi- mini siopaw, asado. Tapos, may fries. Kunin mo rin yung sa rep yan. Ayan, ang hahaba niya. Di-divide ko yan. Meron pa dito, guys. I-post mo muna yan. So, ayan. Ito ay malalaking siopaw na ito. Ayan. Flavor na itong nakuha ko. Hindi ko tinignan. Asado. So, ayan. Malalaking asado. Dalawa ito. Ayan. Dalawa. Tapos, tig dalawa ang binili ko sa ano. Ito pa fries. Ayan, mahaba yung ano. Alam niyo guys, dati talagang nagbebenta ako mga ganito. Ngayon, para akong nanibago. Stop mo na yan. Pahingi. Tapos, mayroon akong sauce kasi bala kong mag-burger din. Kaso, walang patty kanina. Yung patty lang yung nakalagay talaga sa lagayan. Gusto ko kasi yung ano lang, yung affordable na, na patties. So, may ketchup, mayo. Maganda ito paghaluin sa burger. Pang sauce. Tapos, di ba may fries tayo, may mga flavoring tayo. Sour and cream, cheese, and barbecue. So, ito guys, ito po yung medyo konting naipon ko at gusto ko pong i-invest dito sa aking pagtitinda. Ito po, mayroon din po ako mga tusok-tusok na ano, chicken balls, wala siyang squid ball. Chicken balls po. Tigdalawa po ito. Pwede rin po ito mabibili na buuhan kung may, na, may naghahanap, patungan ko na lang. So, ayan. Tigdalawa po yan. Tapos, ito ang namiss ng lahat. Fishball. Alala ko dati nagtinda ako dito guys. Fishball. Tapos, ito naman, ham. Bala kong pang dito sa yata sa bahay. Tingnan ko lang kung bala ko rin magtinda ng frozen kung sakali. Tapos bumili kasi dali, dali dahil lagi ako nagpuputo cheese, magastos po itong uh, keso sa akin. Ito po kasi gusto ko kasi melt siya at abot kaya lang din ang presyo. Mga ano ito, one twenty, dalawa ang binili ko. So, ayan. Kasi lagi akong nagbibili ng mga maliliit na keso.
So, ayan. Tapos, mayroon din akong siomai. Ibenta ko to na tingi-tingi. Sana may awa ang Diyos. Umpisa na naman ako. Dati, gamay na gamay ko to talaga, guys. Ngayon, talaga para akong nanibago pa. Marami pa kasi akong gustong gawin doon sa dati kong tindahan kasi madumi yung dingding. Gusto kong malinis yan muna. So, ito, siomai, ang flavor nito is shark's fin. So, ayan. Isa-isa muna yan ang binili ko kaya hindi ko pa alam kung mabili. Ito naman ay beef. Ang laman daw dito is sixty pesos. Tapos ito, may hotdog ako. Balak ko mag hotdog sandwich. Bibili na lang ako ng sandwich, uh, tinapay sa ano, sa tindahan, sa bakery. At ito ay ipalaman ko. Hindi ko pa alam kung magkano presyo ko. Ito talaga, talaga, from nagsa-start na naman ulit ako. Dati talagang kumpleto po ako. Kahit nga mga shake, mga halo-halo, kumpleto ako dati. Ito, pasukin ko.